Host, sa tingin mo ba, maalala mo pa siya kung nakita mo siya? Sabi ko, yes. Sabi niya, sige, humarap ka lang. Tapos sabi niya, nandiyan yung nanay mo. Ay, tapos nandiyan. Kasi ang dami po eh. Yung mga cameraman, iba-iba po eh. Tapos, nandiyan na siya. Pwede mo siyang lapitan. Pagtingin ko po, may babaeng lumalakad. Nung nakita ko po yung mukha nanay ko. Doon ko napatunayan na meron palang lukso ng dugo na parang, ay, nanay ko yun. Alam ko nanay ko yun. So, wala po talaga script yun eh. Talagang napasigaw na lang ako sa kanya na, "Oo nga," ganyan.
Kita niya na ina niya.
Hanggang napatakbo na lang siya patungo sa kanyang oma o nanay.
Kita niya na ina niya.
Habang tumatakbo ako na parang pakiramdam ko nawawala yung uniform ko ng police, nagiging uniform ng basketball, din mawawala, magiging college student, high school student, elementary, then darating yung point na bumalik kami sa airport.
Ikaw ulit yung 6 na taon na gulang na bata.
Na hindi ko nabigay yung
Wala na.